Maayong adlaw sa tanan. Nami karon diri sa Barangay Santa Fe or Tabang para motan aw sa usa Kasili og sa in English is eel nga anaron kayo og dili mahadlok og tao. Pwede ra ninyo siya pakanon og manok or baboy nga luto nadan. Dili siya mokaon og hilaw og dili pod siya mokaon og isda. Sa mga gusto mo experience ni Kasi pagdala lang mo o pinirito nga manok or baboy, matod pa sa taga dito na apadjud mas dako pa. Ani nga mo na videohan karon nga maoy na feature sa KMJS ni Jessica Soho. Apan wala kini mo gawas aning higayona. Dilipod ni sa tanang higayon sila mo gawas labi na ugbusog pa sila. Pagato na mo wala pa ni siya mo gawas so naligo lang. Sami pero taod-taod sa among pagligo ni gawas si Kasi. Mao kung mo adto mo mas maayo buntag sayo sayo gamay kay gutom pa sila ana. Ang oras nga miyato ni mi Ana is 2.30 p.m. Unja dili po ni Dukay na Kung mo ato mo niya, wala pa mo gawas sila kasi pasabot ang nabusog pa sila. Huwat huwatan sa ninyo gamay kutub nga mo gawas sila. Dara, dara. Buyag, buyag. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ không bỏ